Ang cravings ko nga ngayong araw mga mamis ay veggie chicken wrap, kaya naman imbis na bumili na nga lang ako ay gagawa na lang ako. Meron nga ako ditong mga ingredients, bumili lang ako sa grocery store nung pang-wrap. Hindi ko alam kung pita bread ba yung tawag doon. At pagkatapos, yung mga pinamalengke namin ay magagamit ko na. Meron akong lettuce, chicken, pipino, bawang, sibuyas at kamatis. Meron din pala akong Lady's Choice at meron din akong foil dito at gagamitin ko yan mamaya. Bale, ang una kong ang gagawin ay papakuluan ko muna itong chicken breast. Hindi na ako naglagay ng asin at paminta mga mamis kasi nga lulutuin ko pa naman yan mamaya, kailangan ko lang muna siyang palambutin. Habang pinapalambot ko nga yung manok ay hiniwa-hiwa ko muna itong mga gulay. Bale, inuna ko nga itong pipino. Nung una nga dapat dalawang pipino yung hihiwain ko, pero dahil malaki naman to at kailangan ko lang naman ay sobrang ninipis na pipino yung hiwa, eto nga't isang pipino na lang. After ko naman sa pipino, sinunod ko naman itong lettuce. Tinanggal ko lang yung pinakadulo at hinugasan ko yan ng maigi, tsaka ako hiniwa-hiwa. Pagkatapos kong hiwain yung pipino at lettuce, sinunod ko naman itong puting sibuyas. Kung sakali naman na gusto nyo rin gumawa nito at wala kayong puting sibuyas, pwede rin naman yung pula. Pagkatapos ko sa sibuyas, sinunod ko naman itong kamatis. Isa nga lang muna yung hiniwa ko kasi nga malaki naman tong kamatis. Pero dahil nakulangan ako, ginawa ko talagang dalawa yan, hindi ko na lang naisama sa video. Bale, ito na nga lahat, yung kamatis at sibuyas, yung pipino, pati na rin yung lettuce. Naghiwa na nga rin pala ako ng bawang pero hiniwalay ko ng lagayan kasi hindi ko naman siya pwedeng isama doon. Eto nga at naluto na yung chicken breast, bali hinimay-himay ko nga lang pala yan. Dahil nga nahirapan ako sa tinidor, kinamay ko din talaga yan para nga mas mabilis na. And after nga ng ilang minutes, ito nga't nahimay-himay ko na siya. Pwede pa naman mas maliit or pwedeng mas makapal pero ganyan yung gusto ko. At pagkatapos nga nagsalang na ako ng kawali at naglagay na ako ng olive oil. Pero hindi naman kailangan na olive oil yung gamitin mga mamis, kung kahit anong mantika lang ay pwede naman. Nagsalang na nga ako ng bawang at pagkatapos sinunod ko na rin yung sibuyas. Nung medyo naluto na nga yung bawang at sibuyas, inilagay ko na nga yung chicken breast na hinimay-himay ko kanina. At pagkatapos naglagay lang ako ng 2 tablespoon ng oyster sauce at 2 tablespoon ng light sauce. Yung light sauce naman, toyo lang din naman yan. Mas light lang yung ginamit ko, hindi yung gaya ng ginagamit natin tuwing nag-aadobo tayo. At pagkatapos, naglagay lang din ako ng paminta at konting sugar tsaka nilagyan ko ng tubig. Pinakuluan ko nga lang yan pagkatapos ganito na yung naging itsura niya. Luto na yan, itatabi ko lang yan dahil sunod kong gagawin ay pagsasama-samahin ko na yung mga gulay kanina. Pero bago nga yon, gagawa nga muna ako ng garlic mayo sauce. Bali, naglagay nga ako ng mayo dito sa aking mangkok at pagkatapos nilagay ko na yung bawang kanina. At pagkatapos nagpiga lang ako dito ng lemon. Pero kung wala naman kayong lemon, pwede naman yung kalamansi na lang. Dapat talaga meron din yung yogurt pero nakalimutan kong bumili. Naglagay na nga din ako ng konting sugar pati na rin ng paminta para nga sa lasa niya. At pagkatapos ito at hinalo-halo ko na, naging ganito na itsura niya. At para nga masala, hindi maisama yung bawang, ito at gumamit ako ng strainer at sinala ko siya.
Depende naman sa inyo kung gagawa kayo nito kung gusto nyo isama na yung bawang doon sa sauce. Pero kasi hindi na masyadong ganun kaganda yung lasa. Pero kung sanay naman kayong kumain ng bawang ay okay lang. Bale, ito na nga, na-prepare ko na lahat ng mga ingredients. Bale, ang sunod kong gagawin, kumuha nga lang muna ako ng 3 pita bread. At pagkatapos, sinalang ko na siya dito sa kawali. Pwede naman na talagang hindi lutuin to kasi luto naman na. Pero mas gusto ko siyang initin, kaya ayan, sinalang ko sa kawali. Bale, 3 lang nga muna yung una kong gagawin kasi itatry ko muna. So ito lahat ulit ng mga ingredients mga mamis para matandaan nyo kung sakaling gusto nyong gumawa. Bago ko nga sila i-wrap, pinagsama-sama ko nga muna yung mga gulay dito sa isang malaking bowl ko. Nilagay ko na yung lettuce, yung pipino, yung sibuyas, pati na rin yung kamatis. At pagkatapos, yung ginawa kong garlic mayo sauce kanina. Pero pwede rin naman na hindi nyo gawin to mga mamis. Pwede naman na ilagay nyo muna yung gulay doon sa wrap, tapos tsaka kayo maglalagay ng sauce. Pero para hindi na nga ako mahirapan at isahang pagod na lang, nilagay ko na lahat dito. Para yung matitira, papapakin ko na lang. So after ko nga siyang halu-haluin, ito nga nagsimula na ako maglagay dito sa pita bread. Ito yung isa sa dahilan kung bakit mas gusto ko na gumawa na lang kaysa nga bumili sa labas. Kasi alam naman natin kapag bumibili tayo sa labas, medyo may kamahalan at pagkatapos konti lang yung laman. At least nga pag gumawa ako, mas maraming mailalagay kong gulay at mas tansyado ko yung timpla. Dahil wala nga akong lagayan ng mga gaya sa shawarma na mga nabibili sa labas, ito nga't ginawa ko na lang yung foil na lang. Kaya nga mas pinili ko yung chicken mga mamis kasi alam nyo naman na bawal ako sa pork. Pero kung kayo nga mga mamis ay mahilig kayo sa pork, pwedeng pwede naman na pork yung ilagay nyo. O di naman kaya kung mahilig kayo sa isda, pwedeng pwede rin naman na tuna yung ilagay nyo. Bali, nairap ko na nga yung tatlo mga mamis at tinry ko nga itong isa. Nakakatuwa kasi parang yung nabibili talaga sa mga mall na shawarma. Ang kinagandahan lang, dahil nga ako yung gumawa, mas marami at mas malalaki yung nagawa ko at hindi talaga tinipid sa palaman. Bali, yung wrap pala na binili namin mga mamis ay spinach flavor yan. Pero meron namang plain yan or original flavor o di naman kaya kung nagda-diet kayo, may wheat flavor din ng ganyan. Very proud ako sa self ko nung mga araw na to mga mamis kasi kuhang-kuha ko yung lasa ng mga gaya ng nabebenta sa mall. Lalong-lalo na nga doon sa garlic mayo sauce. Bali, nakagawa pala ako ng 6 mga mamis and yung isa nakain ko na at itong pangalawa ay kinakain ko na. Sobrang sarap kasi niya mga mamis kaya naman kahit hindi pa ako tapos mag-video ay talaga namang nilantakan ko na. Bali, nakagawa nga pala ako ng 6 na malalaki mga mamis. Tapos yung 4 ilalagay ko na lang sa ref. May natira pa akong gulay at saka chicken, pwede ko pang gawin next day.